Kuwentong Kalusugan.
Kuwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kuwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kuwentong Kalusugan.
Magandang araw sa iyo, Kaagapay. Welcome po sa programang Kuwentong Kalusugan. Tuwing Sabado po ninyo yan mapapakinggan dito lamang po sa seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Ako po ang inyong kasama, si Jo Cabrera Alabastro, at
Ako si Mirna Arcega from Tree of Life Well Wellness Center.
alam niyo po, ang Tree of Life Wellness Center ay ilang dekada na po nating partner dito po sa ministry ng seven oh two D Z A S, at ang kanilang goal ay matulungan ang bawat isa, bawat mga Pilipino toward yung journey sa pagkakaroon ng malusog na pangangatawan. At ang pagkakaroon ng pa- malusog na pangangatawan, hindi yan overnight nangyayari. Yan ay lifestyle, yan ay discipline. At kasama po natin ang Living, ang, uh, Tree of Life Wellness Center para gabayan tayo kung paano magkaroon ng mas maayos na pangangatawan. Siyempre gusto natin mabuhay ng mahaba, gusto natin makapiling yung ating mga mahal sa buhay ng mas matagal, eh maging aware tayo doon sa mga hindi tama o mga tama na dapat natin kainin. Pero ngayon po, dahil usong-uso ang hypertension, no? Yan yung ilan sa mga tatalakayin po natin. At paano ba malalaman, Miss Mirna, na ang isang tao ay hypertensive?
Okay. Ang uh, first of all, ang hypertension ay isang silent killer, no? At uh, dahil ito ay minsan walang simptomas, basta nangyayari na lang na, na heart attack, yung pala matagal ng hypertensive. So, ang normal blood pressure natin ay one, one twenty, no, over eighty. Yun ay tinatawag na systolic, yun nasa itaas, at nasa baba ay diastolic. Kapag ang baba, diastolic, yung over ay over ninety, medyo borderline na yan. So, hindi porket tumaas ang blood pressure mo, magme-maintenance drugs ka na dahil uh, meron tayong uh, kailangan, meron tayong pamamaraan ng mga natural ways na ating itatalakay. Kailangan assess mo muna ang sarili mo. Huwag ka agad-agad na uh, iinom ng gamot para mapababa ang blood pressure mo, but rather assess mo ang sarili mo. Ikaw ba eh ah, tumaas ang presyon mo ngayon dahil galing ka sa labas, pagod na pagod ka, nag-exercise ka, naglakad ka, mainit na mainit, o kaya naka-inaccurate yung pagkaka-check dahil nakadekwatro ka, o kaya eh, aalamin mo rin kung ngayon eh sobrang galit ka, emotionally disturbed. So yan ang mga i-assess mo sa sarili mo kung just in case na napa, nagpa-check ka ng blood pressure, eh ubod ng taas. So kailangan calm down ka lang muna at mamaya i, ah, ating pag, sa, ah, ating pag-uusapan kung paano natin, ah, bibigyan ng immediate remedy para instantly mapababa ang blood pressure.
So meron bang ano, meron bang, uh, yun bang uh, blood pressure, ano bang tawag doon, sphygmomanometer na mo-monitor nila kung uh, tataas o bababa yung presyon o hypertensive yung isang tao?
Kung high, ah, usually kasi ang, as I mentioned kanina, hindi, walang simptomas ang high blood pressure. Ito ay, ah, ah, tayo naman, hindi naman tayo nagpapa-check up, nagpapa-check ng ating B P unless na meron tayong nararamdaman. So minsan, meron naman siyang simptomas katulad ng pagsakit sa batok o kaya eh, ah, pagsakit sa batok.
Ulo.
Yung batok natin sumasakit. So, para hindi naman lahat ng masakit ang
Gaano yung sakit sa batok, yung ano yung sakit sa batok na alarming? Minsan kasi sakit yung batok dahil frozen yung shoulder, nagra-radiate sa batok.
alarm. Oo. So, ah, further assessment mo kasi baka ang mata mo eh, ah, lumalabo, sasakit din ang batok mo. So further assessment, minsan may buzzing sound dito sa, ah, sa tenga mo o kaya eh parang minsan ikaw eh, ah, nahihilo. So may mga, may palpitation ka, ah, may blurring of vision. So maraming mga, mga ka-, kasamahan ng mga simptomas na dapat mo assess bago ka magpa-check ng blood pressure mo.
Indicator. Oo. Mm.
At ngayon, kailangan mag-further assessment ka. Ikaw ba eh, anong bang dahilan ba tumataas ng blood pressure? Kung ikaw eh mataba, overweight ka, kung ikaw eh stress ang buhay mo ngayon, kulang ka sa exercise, ah, kung ang dami mong iniinom na mga maintenance drugs na may mga side effect na nagpapataas ng blood pressure mo, o kaya eh mahilig ka sa taba, maalat, matamis, mga processed meat.
Mm. Mm.
So, kailangan i-further assess mo, mahilig ka sa soda. Ito ang mga dahilan ano, kung bakit tumataas ang blood pressure. Hindi siya porke kumakain ka ng maalat ngayon, kasi ang mga Pilipino mahilig kumain ng may sausawan na patis, toyo, at, ah, yun ang kahiligan ng mga Pilipino, no, para mapasarap ang pagkain nila.
Mm.
Yung iba naman, mahilig tayo sa tuyo.
Mm. Naman ako, miss na.
uh, matatamis, hindi tayo pwedeng, uh, hindi tayo pwedeng uh, matapos ang ating pagkain na walang panghimagas na matamis. Kasi usually, kapag mataas ang blood sugar mo, mataas din ang blood pressure mo. So, magkaka-connect-connect yan. So, magpa-further assess ka kung bakit mataas ang blood pressure mo. Kasi kung let's say, mahilig kang kumain ng mga processed meat, baboy, baka, no? Uh, ikaw eh, ikaw eh mahilig kumain yan, alam mo yan ay hindi nadadigest. Ito ay naiipon sa colon at uh, nagko-cause ng bara at inflammation sa arteries. Kaya nahihirapan ang kidney, ang liver mag-pump, mag-filter, I mean mag-filter, and then ang heart mahihirapan din mag, uh, mag-pump, nagdo-double work, double, uh, double time mag-pump ang heart. Kaya tumataas din ang blood pressure. So, ito ang mga kailangan mag-further assess ka kung uh, anong dahilan bakit meron kang nararamdaman sa iyong katawan.
Okay, okay. So,
At pag may nararamdaman, pag may nararamdaman ka na, pag may nararamdaman ka, nakita mo ng mataas ang blood pressure mo, huwag mo siyang i-ignore o iisawalang bahala.
magpa-check up.
Dahil ang nakakatakot na komplikasyon ng hypertension ay stroke, heart attack, kidney failure, heart failure.
Hmm. Hmm.
Yung mas grabe pa ang mangyayari kung hindi ka, uh, kung isa sa walang bahala mo ito. So, ang hypertension is just a symptom na dapat uh, may warning signal ka na na kailangan ikaw ay mag-change ng lifestyle upang mapanatili mo ay iyong kalusugan.
Oh. Okay. At uh, syempre, kasama na rito yung pag-edad, ano, Miss Myrna. Kapag nag-e-edad ka na, mas madalas ka na dapat na nagpapatingin sa doktor para alam mo din kung paano uh, alagaan yung sarili mo in terms of yung pagkain, in terms of uh, exercise, yun, ano, so mga kinakailangan pangangalaga sa iyong katawan. Yun bang, um, Miss Myrna, no, halimbawa lang, kumain ako ngayon ng lechon, tapos eh, pinili ko yung, syempre, yung malutong na balat. Tapos eh, after one hour, nahilo ako. Yan ba isa sa mga uh, indicator na hypertensive ako?
Uh, as I said, uh, kung ikaw'y magpa-check ng blood pressure mo, kailangan uh, i-assess mo further. Yun nga, kung ikaw ay kakakain mo lang, eh definitely, uh, definitely, pag tumaas ang blood pressure mo, hindi ka naman dapat na mabigla, no? So, kailangan mag, uh, magpahinga ka muna, magpalagpas ka na, mag-deep breathing exercise ka, mapababa mo yung blood pressure mo, mag-rest ka.
Kailangan i-calma muna, muna ang iyong puso. So, eto siguradong i- mabababa ang iyong blood pressure. Paano mo makakalma? Deep breathing exercise, inhale and exhale for five minutes. Inhale and exhale. Siguradong kakalma ang iyong puso at pwede ka nang magpa-check hanggang sa bumaba ang iyong blood pressure.
Okay.
Kasi once na nagpa-check ka ng blood pressure mo at mataas, baka mabigla ka, masya ka, lalong tumaas ang blood pressure mo dahil natakot ka. So, emotionally distressed ka, tataas talaga ang blood pressure mo. Kumain ka ng mga nakakatabang, nakakatabang mga pagkain, pag-check mo, eh, siyempre talagang mahihirapan mag, uh, mag, uh, mag, uh, digest ang iyong, uh, organs, eh di syempre baka tumaas ang blood pressure mo. So kailangan everything, uh, by the way, ha, huwag kang magpapa-check up ng iyong B P sa umaga. Uh, dahil lingid sa ating kaalaman, pag umaga ka nagpa-check up ng blood pressure, mataas din pala ang Oo, tumataas pala.
Nagsa-spike. Oo, nagsa-spike. Lalo na pagising mo, no? Mm-mm.
Oo, kaya huwag din ikaw. So may mga oras, may mga pamamaraan ang pag-check ng blood pressure.
Okay. Paan, since uh, ang Kuwentong Kalusugan is more on introducing nga yung um, herbal diet, medicines, and juicing, ano po yung best para po sa hypertensive, yung pwedeng inumin, pwedeng kainin, na mak- instead na makatrigger ay makakatulong sa kalusugan?
Okay, meron tayong tinatawag na emergency. Siyempre, pag na-check mo ang iyong blood pressure ay napakataas, ikaw pupunta na agad sa hospital. Let's say, the check one fifty over one hundred. Laging tanong natin, punta na ba ako sa hospital? So, sayang naman kung pupunta agad ikaw sa hospital dahil baka naman pwede nating masolusyonan sa emergency measure. So, gawin mo ito, deep breathing exercise, as I mentioned kanina, inhale and exhale for five minutes, and then maglagay ka ng yelo sa batok, ano, ice pack sa batok, ano, and then maglagay ka ng bawang sa ilalim ng dila mo, at, uh, para sa ganon, ang bawang is a wonder drug na nagpapababa ng blood pressure natin. Maglagay ka lang ng bawang sa ilalim ng dila at pagkatapos tayo ay pisilin natin ang ating earlobes, ano, para mapababa natin ang ating blood pressure. Uminom ka ng warm water, no, para matanggal ang bara, at, uh, i-address mo yung emotion mo, magkalma ka para hindi ka hindi ka intensified, uh, may emotional, uh, address mo yung iyong galit, yung iyong Ah, lahat ng ito.
<clears throat>
And then, ito life-saving na ito, ituturo ko. Yung pinky finger natin, hawakan mo lang. Ito nakakapag-vasodilate ng ating heart. Itong pinky finger natin, nakikita natin, ay iyong
Okay, ulitin po natin, ah, Miss Mirna, no, yung mas bagalan lang natin. Dalawa po yung na-mention nyo. Una, yung pil- pisilin yung earlobe o yung ibaba ng tainga. Ito po ba'y kaliwa o kanan?
both ears. Pisilin natin ng both ears.
Dalawang tenga, pipisilin.
Oo. Right and left. Oo.
Okay, so yung earlobe po, yun yung lalagyan ng hikaw.
Uh, mag
Yan, pipisilin po sa loob ng
Yes. Ng matindi. Press lang. Press lang tayo. So, ito ang emergency.
ilang minutes po?
Ah, siguro mga five minutes to ten minutes, no? Pisilin lang ng matagal. At pagkatapos, mag, ah, lagay ka ng pina-, piniraso o isang cut ng, ah, yung isang butil ng, ah, garlic o bawang, i-chop mo, ilagay mo sa ilalim ng dila mo. At pagkatapos, oo.
Ilalim ng dila. Okay.
At pagkatapos,
Miss Mirna? Opo. Um, sige po. Ah, pagkatapos po?
maglagay ka ng yelo sa batok. Kung wala kang ice pack, kumuha ka lang ng kahit na cellophane, ilagay mo yung yelo sa batok mo.
Hmm. Batok. Hmm.
At pagkatapos ay, ah, at pagkat-, ah, ah, yung unang gagawin mo, mag-deep breathing exercise ka. Inhale and exhale.
Okay, ilang, ilang sets po ng deep breathing?
Five minutes. Five minutes.
Five minutes na deep breathing. Pwede po bang gawin yan habang hawak-hawak na yung dalawang tenga?
Yes na yes. Habang hawak mo ng five minutes ang iyong dalawang tenga, yung, yung earlobe, and then hawak, uh, nag-deep breathing exercise ka, inhale and exhale.
Deep ka. Exhale.
At oo, kapag ikaw ay nahihirapan huminga, hindi ka makahinga, ibig sabihin, naaapektuhan ng puso mo, hindi na, hindi nababarahan. Ang ito ang tandaan natin, yung ating kaliwang pinky finger ay hahawakan ng kanang kamay, yayapusin lang ang pinky finger ng kanang kamay.
Mm-hmm. Okay.
Ito ay life-saving para hindi, hindi ma-prevent mo ang heart attack at ang stroke. Yun. So, uminom ka pati ng warm water, isang glass of warm water, para sa ganon, mabasodilate ang mga barabarado nating mga, uh, artery sa ating katawan.
Okay. Um, yung pong pagyakap ng kamay sa pinky finger, ano po ba? Kaliwa o kanan na kalingkingan?
Ang kaliwang pinky finger, ay yayakapin ng kanang kamay, yakap.
Kamay.
Oo, ganito, pinapakita.
Okay, parang hawak mo, hawak mo siya. Okay.
Yes, hawak siya.
An ano po ang purpose nun? Bakit kaliwang kalingkingan?
Ah, ito ay tinatawag na the King's Method, ano, dahil ito ay emergency measure, life-saving, para hindi ka ma-heart attack o ma-stroke. Mararamdaman mo right away kasi pag mataas na mataas ang blood pressure mo, rigid lahat ang arteries mo. Kaya may nararamdaman parang hirap kang huminga, sakit ang ulo mo, sakit ang batok mo. This one, this pinky finger na, hina, na niyapos ng kanang kamay ay nakakapagluwag ng mga nagbabasodilate, niluluwagan ang mga daluyan ng mga dugo. Kaya napre-prevent ang heart attack and stroke. Uh, mga siguro fifteen to thirty minutes ang hawakan mo to, huwag mong bibitawan. Maya-maya, magluluwag na ang iyong pakiramdam, yung rigidity ng lahat ng pakiramdam mo sa katawan tulad ng sakit ng ulo, sakit ng batok, yan ay marirelieve ka right away in fifteen to thirty minutes.
Okay. Uh, when you say vasodilate, ano po ang ibig sabihin nun?
Uh, bakit nagkakaroon ng uh, high blood pressure, hindi ba? Ibig sabihin, bakit tumataas ang presyon? Uh, ibig sabihin, ang heart ay hirap na mag-pump, mag-work dahil constricted, dahil may bumara sa ating arteries dulot ng mga taba, ng mga kinain natin, sama ng loob, emotional distress, yung ating, o kaya may inflammation na bumabara at lum-, na nagpapaliit ng daluyan ng dugo sa arteries natin. So ang heart ay nakukulangan ng oxygen, ang heart ay nakukulangan ng mga uh, supply, no, uh, ng dugo. So therefore, nahihirapan siya. Kaya tumataas ang blood pressure. So bakit natin hinahawakan ang pinky finger para mag-vasodilate? Dahil upang sa ganon, ma, yung constricted o lumiit na daluyan ng dugo ay mapa, napaluwag.
Okay.
Dinadilate niya.
Mapaluwag. Yun naman pong paghawak sa earlobe, yung sa tenga, na dalawa, ano naman po yung ginagawa niyan sa katawan?
Ah, ah, hindi ko masabi ang, um, ang, uh, ano, ang reason dito, subalit yan ay isang tinatawag na pressure points na related closest sa ating puso na pwede siyang magpaluwag pa rin, na nakakatulong magpaluwag. So andito tayo tinatawag na mga acupressure points na siyang pwedeng gamitin for an emergency measure para magluwag ang daloy ng dugo.
Okay, yan po ay acupressure. Tama?
Yes, yes.
Okay, tapos naman po pa, na, may na-mention po kayo kanina, bawang, ilalagay sa ilalim ng dila. Ano na?
Ito ay, uh, ang baw-, ang bawang ay tinatawag na wonder drug dahil, uh, uh, yung meron siyang, meron siyang component, no, na allicin, na yung compound na yon ay nakakapagpababa ng blood pressure.
Mm-hmm.
Ang allicin compound na meron ang bawang ay nakakatulong na makapagpababa ng blood pressure, hindi lang blood pressure, cholesterol sa isang pasyente.
Okay. Ano po yung pwede namang inumin na juice para sa mga hypertensive? Yung po bang pineapple juice in can, nag-e-effect po ba yun? Kasi yun yung normal na ginagawa, di po ba, pag mataas ang pressure ay umiinom ng pineapple juice o yung unsweetened pineapple juice.
Oo. Okay. Dito sa pagka ikaw ay uh, ina-assess mo pa yung sarili mo kung ikaw ay tatakbo sa hospital o hindi, uminom ka lang ng warm water. Wala muna tayong juice, ano? Warm water lang muna para madilate lahat ang blood vessels natin dahil rigid na rigid kaya tumataas ang presyon. Para ikaw ay hindi na tumakbo sa hospital, para ikaw ay uh, dyan lang sa bahay, malagyan mo ng remedy, masasave mo pa yung hospital bills. Ngayon, meron tayong tinatawag na pangmatagalan na pag-treat ng hypertension. Ito, dito na napapasok yung ating mga juices, ano, na nakakababa ng ating blood pressure. Isa dito ay yung beetroot. Talagang meron siyang nitric oxide.
Beet. Sugar beets.
Super, oo, yan ay sugar beets, beetroot.
Mm.
Siya ay may component na tinatawag na nitric oxide na nagpapaluwang ng rigidity ng ating blood vessel. So, yung uh, isa doon ay beetroot or sugar beets.
Mm.
Pangalawa, watermelon. Meron din siyang component na nagpapaluwang ng rigidity. Yung compound niya na may nitric oxide ay nagpapaluwang ng ating blood vessel, nagpaparelax. Isa pa, kung talagang gusto mong bumaba ang iyong blood pressure, kasi yung kaninang na-mention ko ay emergency lang, para hindi ka na pumunta sa hospital at masave mo yung hospital bills mo.
Mm.
And then, address all your uh, problem without taking medic- medicine para mapababa mo, change your lifestyle. Uh, isa dito, iinom ka ng juicing, no? Juicing therapy, which is first day, mag-juice cleanse ka. Ito ay kupas, na tawag natin ay carrots, upo, pipino, at uh, uh, apple, and then sayote. I-juice mo yan.
Yan, sabay-sabay.
Iinom.
I- i- i-juice mo siya every hour, one day. Wala kang kakainin.
Oh, okay, ulitin po natin, no? Kupas para ma-remember ng marami. C for carrot, U, upo, P,
Pipino,
pipino, A,
A, apple,
apple, and S ay sayote.
S is sayote.
So ito po ay sabay-sabay na i-blend.
So, I- i-juice. May, tao, may juicer ka, i-juice mo siya.
Ju- juicer, juicer. Okay.
Oo. I-juice mo siya at pagkatapos ay iinumin mo siya ng every hour.
Every hour.
Pagkainom mo siya one day, wala kang kakainin kundi mag-juice ka lang. Ito ay one way of fasting, tinatawag natin.
Hmm.
No? Kailangan kasi ma-recharge ang ating mga organs, punong-puno ng mga toxins, kaya kailangan ma-recharge siya, ma-repair. So, ang juicing therapy ay makakatulong na mag-repair ng isang uh, uh, hirap na hirap na kidney, hirap na hirap na liver para mag-filter lahat ng mga toxins. Kaya nahihirapan ang puso na mag-pump. So pag na-recharge sila, natanggal ang mga toxins, napahinga sila, marerelax ngayon ang ating puso, bababa ang ating blood pressure.
Okay, ano naman po yung recipe nito? Medyo parang ang magpapatamis nito ay yung carrot eh, at saka yung apple. So, hindi ako sure sa <laughs> upo.
I-
Yung upo po ba, anong lasa nun pag jinus niya?
Ah, alam mo, pag ginuice siya, pagka pinagsama sila, napakasarap niya.
Ah, talaga?
Ah, upo, ito ay talagang Filipino way na ating tatangkilikin ng ating mga gulay. At uh, napakasarap niya, napaka-potent niya, napaka ah, napakasustansya niya. Andyan na lahat ang vitamins and minerals, ang superfood, ang nutrients na kailangan ng katawan at uh, siyang magre-repair ng ating mga damaged cells para ma-restore to function ang ating puso. So pagka meron tayo nararam oo, pag tayo ay may nararamdaman na, mag-juicing therapy right away, one day juicing, marirecharge lahat.
Okay.
Nako, marirecharge lahat ang ating mga organs. Mababack to normal ang mga laboratory works. Instead na tayo ay tumakbo agad sa hospital, this will save you from hospital bills.
Okay. Ah, madaling sabihin, no? Pero ma- parang mahirap siyang gawin. Pero ah, kailangan po talaga maging discipline tayo in terms of taking care of our health. Kaya po yung kupas, subukan niyo po yan sa bahay po ninyo. Kung meron na available naman po yung mga gulay na yan sa palengke, no? Carrot, ah, upo, Pipino, apple, and sayote. Okay. Um, pag pumunta naman po sila, Miss Mirna, sa Tree of Life Wellness Center, ano naman po yung pwede niyo pong gawin para mas ma-improve yung health ng mga hypertensive patients?
Ang absolute first step para matulungan natin ang pasyente ay to clean the colon. Tanggalin ang mga toxins, ang mga acid na nag, uh, naka-imbak sa ating colon. Uh, kapag tatanggal ang toxins at acid sa ating colon, natatanggal ang bara, natatanggal ang inflammation, natatanggal ang mucoid plaque na, na nagiging sanhi ng pagtaas ng ating blood pressure. So, nagno-normalize ang iyong B P, no? At the same time, tinuturuan namin sila mag-change ng lifestyle. Iwasan ang apat na A, alak, asin, asukal, at uh, apat na paa, baboy, baka, chicken na up, dalawang paa. So, apat ang ipatitigil natin sa kanilang uh, lifestyle. Ulitin ko, alak, asukal, asin, apat na paa.
<laughs> Alak, asukal, asin, apat na paa. Okay, Miss Mirna, ngayon po bang uh, buwan na to, meron po bang uh, uh, promo ang Tree of Life Wellness Center?
Okay, ang promo ng Tree of Life ngayon, pag kayo ay tumawag, no, uh, bibigyan namin kayo ng libreng konsultasyon kapag ikaw ay may nararamdaman na, kung ikaw ay may mataas ang blood sugar, blood pressure, meron kang kakilala na merong uh, uh, cancer, kung lahat ng yan, nagbibigay kami ngayon ng thirty percent discount sa mga pupunta rito at uh, pwede namang libreng konsultasyon, tawag lang kayo. At magbibigay kami ng, sa first five callers, magbibigay kami ng libreng acupuncture, ear acupuncture, at bibigay din kami ng free diagnostic test. Punta lang kayo sa amin. So lahat ng yan ay aming ibibigay sa inyo. Tawag lang kayo.
Okay. Ang contact details niyo po, Miss Mirna.
Okay, tawag lang kayo sa zero nine seven seven, three eight eight, four three two two or landline eight seven seven six, three seven four two. At follow us on Facebook for more health tips, Tree of Life Wellness Center.
Maraming salamat po sa inyo, Miss Mirna, at maraming salamat din sa inyo, Kaagapay. Kung meron kayong mga katanungan, pwede po kayong mag-comment sa ating uh, message uh, sa baba po ng ating uh, Facebook, ano, o kaya naman mag-P M po kayo sa ating Facebook page sa seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, or bisitahin niyo rin po ang Facebook page ng Tree of Life Wellness Center. I'm sure marami pa po kayong mga katanungan at very much willing na sumagot ang ating mga kaagapay po.
Kasama po ni Miss Mirna Arcega. Samantala, syempre magkita-kita po tayo sa susunod na episode ng programang Kuwentong Kalusugan at nawa ay hindi lang nyo ito mapakinggan kundi ma-apply po ninyo sa inyong buhay maging sa inyong tahanan. Ako po si Jo Cabrera Alabastro.
Ako si Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center.
Hanggang sa susunod po, pagpalain po kayo ng Panginoon.
Kuwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kuwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kuwentong Kalusugan.